Eto na mga kabasketball, kampo ni Kai Sotto, merong gustong magawa bago siya isalang sa N B A Summer League. At may mga European teams pa rin na gustong kunin etong serbisyo nitong ating pambatong si Kai Sotto at tatlong bagong Pinoy inaasahang maglalaro diyan nga sa susunod na season ng K B L. At etong si Jordan Heading, excited nang maglaro para sa ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita kanina ni Baek P D nineteen eighty-three, yung isa sa pinaka-legit na source natin diyan sa K B L. Actually, siya yung nagbalita na una, no, na itong si, uh, Rhenz Abando ay maglalaro na ulit diyan nga kontra sa Sono noong March three. At sinasabi niya ngayon mga kabasketball na sa darating na May ay merong tatlo hanggang apat na mga bagong Pinoy ballers ang maglalaro, papipirmahin ng mga K B L team. So antabayanan natin mga kabasketball kung sino-sino yan. At eto namang si Jordan Heading ay na-interview ni Snow Badua, no? Credit sa kanya. At sinabi nga rito ni Jordan Heading na maglalaro muna siya doon sa kanilang koponan, doon sa lugar niya sa Adelaide, Australia, yung, ah, West Adelaide, ah, Bearcats mga kabasketball, kasi halos sampung taon na raw siyang hindi nakapaglalaro ulit diyan sa kanilang lugar. Pero sinabi niya na excited siya, no, na maganda yung nakikita niya sa ating Gilas Pilipinas. Actually, may kinuwento pa si Snow. Pero nung tanungin niya etong si Jordan Heading kung ano ba yung, ah, tawag na hinihintay niya. At sinabi nitong si Jordan Heading, pinaka-special daw at talagang kung merong tawag na gusto niyang makarating or, ah, dumating sa kanya mga kabasketball ay etong ating Gilas Pilipinas. Kasi sinasabi niya yung experience na kumbaga dalhin yung bandila ng Pilipinas, eh ibang klase raw. Actually, na-experience niya ulit nung naglaro siya sa Strong Group Philippines, dyan nga sa Dubai, kung saan marami sa mga Pinoy basketball fans yung sumuporta sa kanila. So nakakatuwa kasi sinilip ko yung mga pictures netong, uh, si Jordan Heading, may picture pa sila ni Coach Spoelstra, no? So talagang proud Pinoy etong si Jordan Heading. Pero syempre, alam naman natin na naka-stick pa rin dito sa labing dalawang players etong si Coach Tim Cone para mas maganda yung maging chemistry nila, no? Pero sinabi niya rin na if ever na magkaroon ng mga injuries or unavailability sa mga players, wala namang problema na kumuha or magdagdag ng panibagong players. At meron siyang sinasabi, etong si Dadin Quinito Henson, Na may dalawang players na gustong kuning reserve etong ating national team. Pero antabayanan lang natin mga kabasketball kung ano yung mga susunod na kabanata dyan, no? Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap nitong si Snow Badua at Homer Sayson, eh sinabi nila na maganda yung nakikita nilang performance ngayon nitong ating pambatong si Kai Sotto kasi medyo tumitigas na siya, no? Lumalakas na. At ayon pa nga kay Homer Sayson na nakakausap yung kampo ni Kai, ay target nga nila na mas palakihin pa itong katawan nitong ating pambatong si Kai Sotto na nakikita na natin ngayon, no? Actually, narinig ko rin kay uh, Tony Ronzone na gusto niya magdagdag ng at least ten to fifteen pounds ng muscle itong ating pambatong si Kai Sotto. Kaya nga merong uh, nagtitrain sa kanya ng workout mga kabasketball, talagang nagbubuhat siya. So para mas maging maganda yung performance niya dyan sa N B A Summer League. At alam naman natin, etong uh, si Homer Sayson na talagang uh, nakakapasok dyan sa N B A, no? Actually, nung uh, naglaro ng N B A Summer League last year, etong ating pambatong si Kai Sotto, nandoon mismo etong si Homer Sayson. Kasi isa rin siya sa nangangarap na magkakaroon tayo ng homegrown Pinoy na makapaglalaro dyan sa N B A. Kasi wala pa tayo niyan mga kabasketball. Kung sakasakali, si Kai Sotto na yung pinakamalapit dyan nga sa ating pangarap. At eto nakita ko mga kabasketball kasi doon pala sa kasagsagan ng uh, paglipat nitong ating pambatong si Kai Sotto dyan nga sa Yokohama mula sa Hiroshima Dragonflies, eh sinulat nitong si Donatas Urbonas, senior staff writer nitong uh, Basket News noong December mga kabasketball, na kasama etong Osaka Evessa, etong B C Wolves, saka several European teams. Talagang nagpakita ng matinding interes para mga para nga ma-secure itong serbisyo nitong ating pambatong si Kai Sotto. Nakakagaling lang sa injury that time. So siguro mas dadami yan. Lalo na ngayon maganda yung ipinapakita ni Kai Sotto dyan nga sa Yokohama. Ngayon mga kabasketball, ang tanong, if ever lang na hindi papalarin ulit itong ating pambatong si Kai Sotto dyan sa N B A, hindi siya makakuha ng kontrata. Saan nyo gustong maglaro si Kai? Sa Japan B-League ulit, sa Yokohama, or sa uh, Euroleague? Kasi magkaiba yan, no? Sa Euroleague mga kabasketball, pag maganda yung naipakita niya doon, automatic, pwede siyang mabigyan ng kontrata sa N B A doon. Dito naman sa Japan B-League, ang uh, kagandahan naman, maganda na yung chemistry nila nitong si Yuki Kawamura na napakahusay pumasa. Meron na siyang magandang playing time, pinagkakatiwalaan na siya ng kanyang head coach. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.